Ayun lang, Ayun damit Wait lang. ko lang. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Wait okay. lang. <laughs> lang. <laughs> Wait lang. Wait lang. Wait lang. Ano rin Oo. Oo. Ay, koko na ko dito. Gagawa ko video. Siyak! <laughs> Aray ko, Gina! Ganda na na naman! Ay, tama. Gana ka. O, ba? No! Oy! Naka-video <laughs> Ah! <laughs> Yung mga di pa kayo ready. <laughs> Oi bang. Ah. See that face? <laughs> Yaa, <Yeah>, Mga <my baby. laughs> <laughs> no, kasawa na mukha nyo. Yung mga totoo si so, share nyo kay Jamie. bebe na. Ayun, ganda, ganda. Cover photo. ito. Ano mo sila? Pinipicture lang eh. Sige, dami na ka. Ayoko na nga! Ayoko na! Ito ko pa. Ayoko na. Tama na, tama na, tama na. Wait, na, wait, na, wait, na, wait, wait, lang! na! Tama na.